Nagbabay ka na kay Bonbon? Ay, teka lang. Iyak yun eh. Walang kasama niya eh. <laughs> Wala na siyang katsukaran. <laughs>
Pindutin ng motor.
Oo. Ang dami mo naman dala, Christian. Oh, magbabay ka na.
Umaraw na naman.
Okay, kay Mark.
Bye. Bye then.
Doon kay Tita Alet mo. Tita Alvin mo.
Babay ka na dun.
Katok ka muna, tapos sabihin mo bye-bye.
O, sa mga alaga mo.
Ito, ang bagay ganyan.
Oh, babay ka na kay Adam.
Mami.
Oh, babay makulit daw.
Kuya Mahal dito.
Bon, tibay na. Tibay ng babay nyo ah. Christian, iiyak na yan. <laughs> Oh, mag-ingat ka doon ha.
Bye.
Huwag kang papasaway sa nanay mo.
Bye.
Ano sabi? Babay supot? <laughs> Parehas lang kayo.
Ikaw na lang ulit ang malaki sa kanila.
Eh, kawawa na siya ngayon, no?
Oo. Kawawa naman to eh.
Hindi, ito ko pinasa.
Uwi na si Christian eh. Tingin nga, iiyak na yan. <laughs> Ay, naiyak nga, buang. <laughs> Ba't ka naiyak? <laughs> Ba't ka umiiyak?
Ay, katoy. Ah.
Ano, tabi natin kay Christian. Christian! Halika dito. Ay, Christian!
Up.
Umiyak na si Bonbon. Sasama din daw. Tignan mo, umiyak na. Oo nga. Sasama din daw siya. Hindi ka pa yata nagpaalam eh. Ay, sunog na yung sinaing mo, Inday.
Uy. Oy. Ano yun?
Ayun, umiyak nga. Puntahan mo. Sabi mo, wag ka nang umiyak, boy. Babalik ako, kamo. <laughs>
Bawal supot dito.
Ah, bawal ang supot dito. <laughs>
Hindi, bawal ka din dito. Aray!
O baka magkasakitan kayo ha. Mapasyal ka na lang dito, Christian.
Tagal pa naman pasukan. Kailan pasukan, te?
July.
July pa naman. Tapos ng enrollment.
Ikaw din naman eh. Bawal ka din dito.
Ngayon, babalikin yung nanay.
O, magbabay na. Uy, wala na agad. Ano, di ka nagpaalam sa mga aso mo? Totoo na yan? Uwi ka na? Oh. Ah, may kasama ka din?
Pamangkin ko. Nando kaya ang mga... Tara na. Sakay na doon.
Siya, mag-ingat kayo.
Oh, bigyan mo kay Peter. Salamat. Bye-bye.
O, dyan ka sa likod, kuya.
Baka may kasama kang bodyguard.
Ako si Pilay, lumilipad na para bang Superman.
Ano din ano,
Oh, ayusin nyo na at naulan na dun, oh.
Naiyak yung pinsan niya.
Oo, oh, naiyak. Tanungin mo. Sabi nga doon kay Christian. Alis ka dyan.
Mababa talaga puso ni Bonbon ah.
Oo.
Pinsan yung lalaki din. Umiyak daw. Ngayon ang kalapit niyang kalaro dyan eh. May yung malaki-laki eh.
Siya, ingat kayo. Oh, may unggoy dito, oh. Oh. Baba ka dyan, baka mahulog ka. Ah, ingat. Ge, iyak na yan. <laughs>
Bye-bye, Kuya Christian.